Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, kalaboso ang dalawang sospek na nahulihan ng labing pito punto pitong milyong pisong halaga ng marijuana sa Bakun, Benguet. Bago ang hulihan, napansin daw ng pulisya ang katakatakang pag-urong ng mga sospek sa police checkpoint. Yan at ang iba pang mga rumarapidong balita mula sa probinsya, hatid ng iba't ibang istasyon sa ilalim ng M B C Media Group.
Balita mula sa lalawigan ng Benguet, matagumpay na nasabat ng mga pulis ng Cordillera ang mahigit labing pito punto pitong milyong piso ang halaga ng pinatuyong dahon na marijuana sa isang hot pursuit operation sa Bakun, Benguet kahapon. Dalawang lalaki mula sa Parañaque City ang naaresto. Ayon sa ulat ng First Benguet Provincial Mobile Force Company ng Benguet P N P, nagsasagawa sila ng checkpoint operation sa Sitio Gakyan, Barangay Gambang, nang mapansin nila ang isang sasakyan papalapit, ngunit bigla itong uh, bumalik pabalik sa Barangay Ampusungan sa halip na dumaan sa checkpoint. Dahil sa kahinahinalang kilos, agad na nagsagawa ng hot pursuit operation ng mga pulis upang habulin ang tumakas na sasakyan. Ipinagbigay uh, alam din nila ang insidente sa Bakun Municipal Police Station, second Provincial Mobile Force Company at Provincial Intelligence Unit at mabilis ding uh, naglatag ng karagdagang checkpoint sa Sitio I I, Barangay Ampusungan. Natuntun ng mga otoridad ng nasabing sasakyan sa Sitio Mugaw, Barangay Gambang, kung saan tinangkapan ng dalawang sakay na tumakas, ngunit agad silang naaresto ng mga nagresponding pulis. Nakilala mga suspect na parehong lalaki, edad twenty-five at twenty-four at pawang residente sa Parañaque City. Sa sinagawang inspeksyon, sa loob ng sasakyan tumambad ang ilang sako na at tubular nets na laman ng pinatuyong dahon na marijuana, kabilang ang isang daan dalawampu't pitong tubular forms ng dried marijuana leaves na may kabuang timbang na one hundred twenty-seven point six seven kilos na tinatayang nagkakalaga ng fifteen million two hundred forty thousand pesos. Isang dilaw na sako na naglalaman ng ten point two seven kilo ng dried marijuana leaves na nagkakalaga ng higit one point two million pesos at isang garbage bag na may ten point four kilos na dried marijuana leaves at stalks na tinatayang nagkakalaga ng higit one point two million pesos. Ang mga suspek at nakumpiskang ebidensya ay dinala sa kustodiya ng Bakun Municipal Police Station. Para sa M B C T V Network News, ito si Romy Gonzalez, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Isang miyembro ng New People's Army dito sa lalawigan ng Northern Samar ang inaresto ng mga pulis ng second Northern Samar Provincial Mobile Force Company sa bisa ng warrant of arrest. Arestado si alias Yel, forty anyos, isa itong construction worker at residente sa bayan ng Catubig. Nahaharap ito sa kasong frustrated murder. Sa report ng P N P, July twenty-six taong twenty twenty-three pa ang warrant nitong uh, new miyembro ng New People's Army, ngunit ngayong taon lamang ito naaristo. Halagang one hundred twenty thousand pesos naman ang piyansa ng korte. Ang inaresto ayon sa report ng P N P ay miyembro ng Rebel Group o ng New People's Army sa ilalim ng pamumuno ng isang nakilalang si alias Fritz. Patuloy naman ang panawagan ng kapulisan sa mga residente o komunidad na makipagtulungan o makipag-ugnayan upang maaresto ang mga wanted na nagtatago sa kani-kanilang mga lugar. Para sa M B C T V Network News, R H thirty-four, Jane Galit Bantayan ng D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Kinonfirma ni Police Captain Hani Labaro, hepe ng Murcia P N P, na mayroong dalawang mga katawan ng tao ang nakita sa separadong mga lugar sa bayan ng Murcia, Negros Occidental dahil sa bagyong Tino sa lalawigan kahapon. Ayon kay Labaro, isang senior citizen ang nakita sa barangay Lupizaina at isang batang babae na nakita naman sa barangay Iglawan ng nasabing bayan. Sa ngayon, patuloy pang inaalam ng kapulisan ang pagkilala ng dalawang mga biktima, habang isang singko anyos na lalaki ang namatay matapos madaganan ng puno ng kahoy sa Purok Bacos, Barangay Maao, lungsod ng Bago, Negros Occidental. Para sa M B C T V Network News, ito si R H forty-six Rex Cantong para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nasa likod ngayon ng Rias na bakal ng Alaminos City, Pangasinan Police Station ng isang lalaki na nasa hustong gulang at residente ng nasabing syudad matapos itong maaresto alas sais ng umaga. Batay sa ulat na Alaminos City O I C Chief of Police Lieutenant Colonel John Ringo Quintinita, ang pagkaaresto sa suspek ay sa bisa ng warrant of arrest na pinalabas ng R T C Alaminos City sa kasong rape kung saan ay walang ipinagkalob na piyansa para sa pansamantalang kalayaan ng suspek. Sa ngayon ay hinihintay na lamang ng mga otoridad ang ilalabas na commitment order ng hukuman para mailipat ang suspek sa B J N P. Mula sa Aksyon Radyo Pangasinan para sa M B C T V Network News, ito si Freddy Fajardo, R S thirty-eight, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Naaresto ng Davao City Police Office Station two San Pedro sa pangunguna ni Police Major Emmanuel Manlatikan ang top two most wanted person na may kasong rape by sexual assault sa gitna ng pagpapatupad ng seguridad para sa Ligtas Undas twenty twenty-five. Nasa kote ang singkwenta y sais anyos na suspek malapit sa Davao Orchard Cemetery matapos makatanggap ng ulat mula sa isang concerned citizen ukol sa kanyang presensya sa lugar. Batay sa investigasyon, ang suspek ay may outstanding warrant of arrest para sa multiple counts of sexual assault at anim na kaso ng paglabag sa Republic Act nine two six two o Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Pinasalamatan ni Police Major Manlatikan ang aktibong pakikilahok ng komunidad sa pagbibigay ng impormasyon na nagbibigay daan sa mabilis na pag-aresto. Kasalukuyan nasa kustodiya na ang suspect para sa narapat na legal na proseso. Para sa M B C T V Network News, ito si June Suter, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.